Basta said marketing, tatak magaling. Bueno, ang atong suwat ang karon itong hatagan o pagtagan, no. Pinadaki ni sa kababae nga nagpatago lang sa nga nga Julia. Julia or Julia? Ah, okay, Julia ni. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kisunan ang atong sender si Julia.
Usahay ang problema, di nimo mahibaw-an, mahibong na lang ka nga ngano na problema ka. Pero kini akong bana, ang putong nakaila pa ni siya kung sa problema. Pero araw niya yung masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko ani sa pagsugod. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo nga mahalon mo ako samtang nahilayo.
Oy!
Ah,
Julia!
Nay!
Oy, apasa tong bana nimo ay.
Kay!
Tuwa sa tindahang ani.
Ano di ay?
Na, nakakita na sa tug-away dito.
Kinsa may ang kontra?
O kinsa pa, agiya sang kainom, si Pidot.
Ha? Ngano nag-away man sila kumpare man na sila?
Naambot lang, ato ato.
Naunsa man sa tao ni Nestor, uy. Hay, problema hagit aning tawhana, uy.
Ay na pagsigigyaw-yaw diha, ato ato. Kay basig magsinumbagay to.
Awa pa na nagsukmagay di ay.
Wa pa. Mao nga ato ato. Kay basig mga unsa na to sila dito. May kay mo patuo man na nimo. Sige lakaw na.
Ay.
Pre, probida, pre.
Ah, sama, pre, ano,
Yan na, pre. Di pa tungod kay kumpare, tungod lang. Igo kas kulumo na ko ba? Yeah.
Yo, kaminos ka na ko, pre, Pidot.
Ah, dato.
Wala kin may tabo nga doon na ko gisibugan og away ha. Kailangan binok katong tambok ang sigag mata.
Naman. Ay, kaila ko na, ha? Nga tao kaila.
Tan-a binok, tan-a. Kung unsa na ko pagkulatas, Bruno.
Ah, <laughs> si Bruno di ay.
Ah, Tan-a lagi.
Di ba ko, di ay si Binok. May magkulata.
Ko tan ko tan-a lagi.
Si Bruno di ay.
Ano may tabo. Ay, bawo ka kung
Nya ako di ba ko Bruno tao na? Naunsa ba ha?
Pangutanan ka na may bawo kag giunsa na ko pagkulatas, Bruno.
Ah, bida mo tuon mo sila ha? Ngano tana pa bang ko dito? Ato ko sila. Layo ato.
Ah, diba? Okay, bawo ka. Araw ka kay bawo ba?
Ay, sus, di na kinahanglan magilan na ita. Sama na? O, saman! Ala, no.
Ay, may bawo lagi ka.
Imo man tanghagit.
Nestor! Hoy, Nestor!
Ah.
Unsa man kay ka mo pauli? Pangulatahon ta mo diha.
Ah, swerte lang ka, pre Pedot. Abot ang asawa na ko. Wapay!
Ay, buti-but ra gyud tao ng imo.
Sige, sunod na, sunod kita na to, ha?
Ay, kuwan luka, pre.
Wa nakadlo ka.
Unsa man mga iso gid ay mong duha?
Wa.
Ay. Oh, isa na.
Kita ba?
Paglit ka sa baga.
Kita na.
Di ka mo pauli. Gruyod ka paingos bay.
Ang ako
Di ba ka mo pauli?
Oh, naunsa naman na.
Aw, wa pa na ko naapte. Ah, nagsukmagay na tong duha.
Oh, ngano naman sa di ay mo ni Store, hoy. Store.
Ah, ako naman inuoy. Ay, dah, buong buang raw na.
Ay, paitan nimo. Buang makaspirot nga nakikinom ang katotohanan. Masabaw pa kang buang.
Ah, ako naman inuoy, buang aning kalakihan. No.
Di ka ko ng kalimutaw ni Moron.
Unsa naman sa di ay giawayan ninyo ni Store?
Ang lagot mo ko na eh. Kaya ako ko'y nag-order sa among inom ko.
Unya.
Ako man ang ipabayron.
Hanggaw! Natural ikaw may mobayad kay ikaw may nag-order ka ha.
Oh, di man ko na mo ay among sabot god.
Unsa di inyong sabot?
Ang sabot god na mo. Kinsa tong mo order, siya'y mo bayad.
Oh. Naa naman di ay na.
Basta hanggaw wa gid mo. Oh,
Agad kita na ako sagot oy.
hanggaw ka man. Mao man ka na inyong sabot, unya ngano masuko man ka.
Minaw Minaw sagod.
Angay lang nga ikay mobayad yun.
Upagay kumuhuman og storya.
Na, sige, sige. Tuwa sa istorya.
Among sabot, mao ni. Kinsa tong mo order, maoy mo bayad.
Unya.
Karon, ako man maoy may order, no?
Nya, ngano masuko man ka ikay pabayron?
Total, kaya ako may say pabayaron sa among gisumsuman. Unya, mas dako mang bayaron nun sa among gisumsuman kaysa among giinom.
Sao, sao, ta?
Ikaw no, ikaw no. Ang among bayaran sa among inom, totora ka botelya. Wa kabot og 200. Unya ang among sumsuman, 500 kapin.
Isa mo order sa sumsuman.
Siya.
Oh, dapat iya na, siya na mo bayad.
O gani mo gani.
Unya, ha? Kinsa may kusog ni kaon sa inyong sumsuman?
Ako man to.
Oh, ngano masuko man ka? Ha, mao na. Mao na nga suko sa Demos Pedot kay hanggaw ka. Oh!
Gol!
Recorded by SPLANDER GAMING.
Usahay kini akong bana may pagkamaro manggod ni. Mao na nga maproblema gid ko aning kanahan. Mao to sukad ato ako na siyang giingnan, ako na siyang gidilian nga moinom unya. Nestor, ay nako pakita nga moinom pa kadto sa gawas ha. Makita ta pagani kang moinom dito, aw, kulatahon ta ka dito.
Day, po ito sa mo eh.
Nakasabot ka ana, kulata?
Kuhaan tayo mo kalipay mo.
Reklamo ka.
Wow, eh.
Aw lagi. Basta tumanang akong gusto. Para di ta magubot. Di na ka pwede mo inom dito sa gawas. Nakasabot?
Oh, day.
Hoy, Store.
Nay.
Store.
Nay.
Nag-inom lagi mo diha.
Ah, oo, nay. Ay, kaminos parmiyot.
Oh, di ba giingnan man ka ni Julia, giingnan kag Julia nga di nakapaimnon.
Wow, uy. Ang hirang gingon nga di na ko pwedeng mo inom sa gawas. Nya, yan mo sod.
Mao.
Mao nga, relax ka lang diyan ay. Ha? Follow the rules man to.
Follow the rules bitaw. Bantay ka lang inig abot adto.
Wa lagi na problema na eh. Relax lang. Makal, makal. Okay.
Oh, wala gis paris pidot, pre, ha?
Na, ay na pangita si padit-pidot pre. Kay watoy ayo.
Kay kano mo de, pre?
Hapit mo Hapit yung magkaya to pre.
Nagtrouble mo, nagtrouble mo. Ano good?
Hanggaw.
Mo, eh?
Hanggaw mo tawhana pre. Di ko ganahan adto eh. Batik mo na.
Ah, kamay ra kayo yung giawayan tingali, pre, ay. May muro niyo is si tulon ba?
Si tulgo taon. <laughs> Kita ko to sabay. Mukultahan ko na ako ba?
Ano? Nagdumot gyud mo, pre. Dumot gyud mo.
Ah, basta magkita kami usap ito pre. Pakit ko na kung saan na pagkulata ito tawana. Minus na ako na.
Ah, di na magisgot na na, pre. Di na magisgot.
Na, dili pre, dili pre. Lagot kay ko itong tawana. Giigo ko to.
Mo ba, pre?
Lagot kay ko to pre.
Pero pre, parang lito magkita mo ba? Mag-eyeball mo. Nya, mga isag, sorry nimo.
Ah, wa, sorry, sorry pre. 0-0 nilang. Basta magkita lang eh.
Zero.
Basta magkita, pikatan itong kitong tawana.
Uy, delikado na, pre. Magpinikatay mo na yung duwa.
Dili magpinikatay pre.
Direk.
Ah, maghiniwi ay pre.
Baita rin niya, pre. Bro, no, mga bantayng bata na, ha? Bantayng bata.
Ayaw, sa na pre. Ay, sa na pre. Kaya yung insulti ron ba? Ah, marami mga batang way buot.
Oh.
Sa ha? Mo na ko pre. Wa na buot.
Ay, di man, pre. Nausam kayo.
Ha?
Suko. Suko mo na dyan.
Wa kong sugko. Rayo lang kung anlig way buot pre.
Pre, nausam ni siya. Eh.
Ganun sa man ko.
Bida sa nimo, eh. Clear yung nagkalit imong yutok, ha?
Ah, wa sa noon sa nabuang ko dire.
Bida mo. Sa mangundang na tani, pre. Lain ang kagsabaw.
Unsay laing sabaw? Unsay laing sabaw? Kay mo? Ha? Sabaw sa taniwan ng uto ka ha? Ha? Bebe, ha? Ha?
Iya, sige di problema nimo, pre.
Wa ko'y problema pre. Ikaw na rin problema.
Sa may gusto nimo, ha?
<laughs> Sa gusto mo? Oh, ikaw sa may gusto nimo, ha? Gusto kag pasingot, ha?
Ayaw, sa
Oh, unsa man? Unsa man? Ha? Unsa man?
Ikaw sa gusto kag sibugan.
Oh, ikaw ha? Nagtuos kag sibog nimo. Bisag ko sa pagkadangaw.
Yeah, yeah.
Di do ka sibugan mo, pre.
Eh, buktan na rin botelya, be.
Oh, kini
Buktan na rin, be. Barog tanaw. Tanaw na to kisay, kisay.
Minus ka na ko na.
Re, re, re.
Oh.
Tuo ka, nagtuo ka. Ikaw, pre, gipare pa ko nimo, nya ingana de mo style. Masuko di ka nga.
Ah, dagan mo istorya, pre, oy.
Luangan ka istorya.
Ah.
Sa naman taon ka, oy.
Sa unsa?
Sa man.
Ikaw may unsa? Oh, Nay.
Ah, pare.
Ikaw ba?
Yabag gid kay ka oy. Ah!
Agay!
Ah,
Agay!
Lakaw na lang pre. Pauli na lang sa inyo pre, lakaw pre.
Klaro niya, pre, ha? Basi nagtuo kag imo ning gasto. Pag yano-yano lang kag sulti og bati. War ko mga nimo, pre. Ikaw rin nanawag nako. Nya mao din eh, mao din eh, ha?
Gusto na pre, lakaw na pre.
Ay, sorry mare.
Ah, ako rin may bawa ng animal.
Sorry, mare.
Aday, kining.
Hilom!
Dahil, oh. Ito'y, pre.
Lakaw na pre, lakaw na si tabi diha.
Ay, sorry mare. Ay, sorry mare, ha.
Oh, aron dito masamok.
Sige, sige. Bye, mare.
Lakaw na pre.
Ari na ko, mare, ha.
Sigbalik! Ang paruson ta mundo haron.
Oh, Day.
<clears throat> Hilom ha. Ayaw pagtabi. So dito.
Kuan day.
Adto ta magsulti sa sud!
Sud na!
Kanak, abi na kog naunsa na mas gawas.
Diha lang ka na ha. Ayaw lang pag-apil.
Nga ngano man, nagunsa man day mo.
Basta diha lang ka. Ayaw lang gyud pagduol na mo dito. Aron dili ka mapiskan.
Ha?
Recorded by Splander Gaming.
Ah, day, kuan ba?
Wa ako'y gipangutana litse.
Oh,
Lami at uslukon ana imong matang siga kay Nestor oy. Kinsa nag-ingon nimo nga mo inom ka dinis bay?
Kuan kining Katukuan ba?
Wa man ko magsulti. Sukad masukad, wa pa mahitabo nga naay mag-inom dinis bay. Bisag ikaw rang usa, wa ta kataga, wa ta katuguti nga mag-inom-inom ka dinhi.
Ingon man Oh.
Wa pa lagi ko mahuman. Bisag dunay party dinis bay, gibawalan nako ang inom dinhi, nahibaw gyud ka ana. Pero nganong dinhi man gyud mo gainom?
Oh. Ang tubag nako, day.
Tubag!
Wa mo gud ko nimo paim nang sa gawas. Ingon man ka nga di na ko pwedeng mo inom dito sa gawas. Maong dinhi na lang kami suod.
O ingon ko nga ani mo mag-inom sa sod.
Oo.
Ah!
Ay!
Ingnan ta nagid ko nga ayo chuko kagitang nistura ka ha. Kay kanang mata nimong siga kayo tuslukong ko na ron.
Abi man kuno ko dayo ko kira kung ani mag-inom suod.
Alam niya? Ah, anhi. Tanawa kung sa nahitabo, ha?
Oh, ano ba day?
Kun wa pa ko maabot, tingali nagsukbagay na mo atong imong kumpare. Og labi siguro ikaw gihapon ang sinugdanan sa away.
Dili ako na yun.
Gusto kang tuslukong ko ng imong mga matang siga kayo, ha?
Ah, oo, ako di ay.
Ah!
Ay!
Ha? Di gani ka mag-usab, Nestor. Ayaw gyud pagdahom nga makauli pa ka dinis bay ha. Makadungog pa gani ko nga nakakita kag away. Away na lang gyud pauli kay tiwasan ta gyud ka nakasabot ka.
Asa man taron day?
Ay say pangutana di Nestor oy, kapoy baya nimo pag-atan nagtaksi.
Asa man ta? Ang sa may pagdungog ko sa boto at taxi.
Nestor!
Ha? Uy! So,
Unsay problema, Prepidot?
<laughs> May kita ka. Salbahe kay banan mo, mare.
Ah, ha?
Ngano ka, pre?
Ay lang tani mo, pre, kay dura ni mo, eh. Imo ba kong gidaot sa tindahan ng salod? Imo gipanghambog nga ako mo ay nangutang atong tanan. Unya, wa ko mobayad. Mao nga ikaw na may bayad. Bida ng pabili sagkang ng salod ito, no? Hilasa yung mo, Jesus!
Wa man ko magsulti ana, pre.
Ilo niya!
Wa ko magsulti ana, uy.
Sinang salod man isulti na ko. Punta na sa salod ka. Punta na!
Unsa man jud ka, Nestor? Uy, wag gyud kay hunong sa pagpangitag samok tor ha. Wag gyud ka. Unsa man gyud gusto nimo? Ha? Away imong gusto?
Wa do eh. Wa.
Hilom!
Papoy kay kada.
Pre, Pedro, asa ka, pre? Taka ba kag tabi?
Usa ba ka? Sino sa lod mismo may nagsulti na ko wala?
Animal gyud ka, animal gyud ka. Ay nagpauli sa bahay ha. Ay nagpauli sa bahay. Pa!
Agay, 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 agay.
Napuno na ko rin akong bana. Oy, way adlaw nga di gyud siya kakitag-away sa among silingan. Unsa ko ka ni siya sa? Unsa kong buhaton na ni niya? Dawaton ba ni nako siya balik? Unsa man kamo ang kasultihon, Julia?
Okay, Ate Pres.
Okay, ang sender na to karong adlaw.
Si Julia, Julia siguro na Ate Pres.
Julia, Julia.
Oh, Ah,
Kan binisaya kayo kani ato Julia.
Oo.
Pero karon murag Social naman.
Julia. Oo.
Julia na.
Ah, Julia na. Bitaw tinuod natin Pres, oh. Sa una, sa una YouTube, karon YouTube na.
Julia gyud YouTube. Pero YouTube good.
YouTube gyud.
Ang pronunciation na gikuan sa Google.
Oh, YouTube Oh, YouTube.
YouTube.
Unya ang saon nga ang uban YouTube, YouTube man.
Lagi?
Ah, YouTube.
<laughs> Uwi na kayo.
Oh. Okay kayo. Okay, arita ang Julia.
<laughs>
Kini Julia, Ate Pres, problema iyang bana murag magmaoy makainom nya daghan kay mga istorya nga mga bati nya makaingon nga makakitag away, labi na gyud sa iyang kumpare maguna-una lang sila. Ate Pres, tugor gyud ni iyang bana nga murag sakit manulti nya maguna-una gyud pangaway ba kung makainom na magmaoy. Mao ni iyang problema. Unsaon kun niyang bana, Ate Pres, unsa may buhaton na niya ang iyang pangutana dire kay napuno na gyud ko ani akong bana, way adlaw nga di makakitag away sa among silingan. Unsaon taon na nako?
Makakitag away kon hubog.
Bisag di ubog kay taka istorya o kanang may butang-butang ba.
Mao ba? Ay.
Dawaton pa ba na ako balik? Ah, unsa may buhaton nako ani ni layas siguro. Dawaton pa na ako balik kung kamo masultion.
Pero Duklon man kagito niya.
Julia. Duklon eh, kulatahon.
Duklon. Pero ayong tagam.
Wa oy, lahi gini utok ning tawhana, Ate Pres. Lahi gini siya.
Unya, ang problema niya.
Day Julia, ani na lang day kanang kung madanga aw di sad mahimog pugna ni yang banag di mo lakaw, Ate Pres, no.
Lakaw para Mugawas, mangitag
Mugawas ba kay mangitag inom-inom ana kay giingnan ni siya. Kung mag-inom ka ani ras bay, di man jud.
Gawas.
Oh, nya di man sad mo painom si Julia kay di siya ganahan.
Wala siya trabaho. Uy, trabaho?
Wa man siguro ni trabaho kay sige ra inom. Julia man siguro may nanarbaho siguro.
Uy, trabaho. Sige, inom, sige, suroy.
Sige tagaway.
Na.
Bab, unsa may ato ikabasa diya, Bambe?
Kung ari ko dire sa 1 Corinto, Kapitulo 6, tapos naay nakabutang dire, kadiyot sa kay ako tong pangitaon.
Sige.
Basta kay naapil din he, asa ba tong bersikulo eh? Basta kay naapil din he ang mga palahubog. Ah, kingon dire ay. Kay ayaw kadito kayo ha. Verse 9. Okay? 1 Corinthians chapter 6 verse 9, 10, okay, ngadto na sa unahan nga matud pa sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasud sa gingharian sa Dios. Ingon dire. Ginumerate man dire ang tanang mga ingnon ta sa lawayong buhat. Apil ni ini ang Mga kawatan, mga hakog, mga palahubog. Naapil din he, naapil din pag-enumerate sa ato pa ang kanidi ang pagkapalahubog. Nganong maapmutan na tagkulat? Ang gisgutan din mga kawatan, mga magkahalawas nun. Nganong naapil man din ang mga palahubog? Nalipog ko nga dili man ta siya ingog buhat kayo nga dautan, pero usahay man gud kun ang tao kung mahubog na gulyat, makabuhat man gud siya mga butang nga wa sa masayod. Nga ngila di ay kadto mao tingali naapil ni adiri sa pag-enumerate.
Kon ikay pangutanon ba mo sa imong ipulian ang palahubog?
Gi-enumerate man diri tanan, makahilawas nun, kawatan, hakog, himabay, hinglaki, laki ngadto sa lalaki, babae, tanan mga dautan gi-enumerate diri.
Oh.
Ang ako lang na tingadaan nga naapil ang palahubog.
Why criminal, di ba?
Apil dire kawatan, tanan mga tigampong, mga Diyos Diyos. Apil tanan.
Tanan, tanan.
Oh, ang taning pagkapalahubog nga giapil ang ako tingaling pasabot kay ang tao man gud mahubog usay, makabuhat og dili maayo, pananglitan makapusil, makadunggab. Oh, kay hubog. Ang akong ikasulti ani nimo, Ma'am Julia, Julia ba Cinderella?
Julia, Julia, bam.
Kanang naang wala ba yung mga grupo or mga kapunungan sa simbahan nga inyong silingan da, Ma'am Julia? Maayo unta tingali kung naa dihay mga grupo sa kanang, for example, Couples for Christ o kanang BSC da dapit sa inyong barangay o sa inyong sitio. Magpamember unta kamo aron ang imong bana makadungog sa mga balaang pulong sa Ginoo ug marinyo siya, no? Kay usahay manggod ang tao kung dili makadungog ng aning mga pulong sa Dios, dili kayo siya mahayagan, dili siya ma-enlighten, no? Sa testimonies nga akong nabatian sa uban nga mga miyembro sa Couples for Christ, gingon nila ay grabe kapalahubog yang bana sa una, grabe kahingulata. May man gani ning iyang banag mo pagkapalahubog kay dili man hingulata, makita lang away, pero bilib ko kay kung asawa mo mo andar mo patuo man siya. Apan pagkanganagi nga palahubog, murag wa na tingali sa oras sa mga maayong binuhatan. Pagpamember ko no, ma'am, o di ba, o di gali ka mo makalugar pagpamember ka ng ang iyang pag-inom-inom kanang dadaasa sa simbahan. Pangadto mo sa simbahan kay aron sa akong gingon na ma-enlighten siya nga dili day tanan maayong iyang gibuhat, kay ug magsige siya inom-inom, makita man siya away simba ko niya og makagamit sa mga hinagiban nga hait, makadunggab siya, makasamad siya. Dako na niyang tulbagon at press, no? Abot ang iyang ipatawag sa barangay o di ba madakpan sa pulis, no? So ang imong gibuhat na ipagpakabana para maingno ta og sa migo pa kumpare matudo bigay, dangop ka mo sa mga pag-ampo. Eksakto nimong gibuhat nga imo siyang agpason pirmi aron dili siya malulong dito sa pag-inom-inom. Unya sa ako nang gingon kanang
Ako ani bam higtan akong tiil.
Mao lagi.
Ha?
Pero mapriso sa siguro. Hindi ta ba daot ada to priso?
Ka.
Kung higtan ang kanang mga ang bana ba higtan matiil kay para di mo kasuroy, para di mo kita inom-inom, away-away.
Higtan
Samo kay ni nani ati priso.
Gihigtan niya gulat na kabuhi.
Ha?
Ano man?
Nga naman.
Ito huguta pa kahigot.
Unya?
Unya?
Sadang ni Aop no kabuhi man oy. Salamat ko na kanin tulong manon.
Kuna ko ang pasultihon.
Tatak RMN.